Hello! Ay, nagluto pala. Ayan, nagmunggo tayo guys dahil Biyernes ngayon. Ngayon ko lang na video. <laughs> Nailagay ko lang lahat. Chicharon lang ang ating sahog. Ayan, tapos gulay natin ay malunggay lang. Sobrang lapot niya guys. Yummy. Ayan, ang ating chicharon. Ginisa ko lang yan, no? Pinalambot ko muna yung munggo. And then, ginisa lang natin sa bawang sibuyas. Mm. Namit na. Sasarap-sarap na. Ah. Taob ang kaldero na naman nito pag munggo, no? Minsan lang ako magmunggo. <laughs> Minsan lang sa isang buwan, no? Kasi itong munggo, guys, magastos talaga siya sa gaas, no? Hindi naman natin pagkaila ang mahal ng gaas. Kaya minsan lang maluto ni Liza's Vlog. Tsa. <laughs> Di bira nga lang talaga kasi nga magastos sa gasto. Matagal kasi ito siya palambutin. Pag ito na may binabad mo, ayoko yung binabad na munggo. Kasi meron siyang, ay, iwan ko lang sa inyo ha. Kasi ako kasi pag, siguro mga two hours pwede, pero matagal yung magdamag. May amoy na yung munggo. May amoy siya dyan, oh. Sino nakaka-relate dyan na pag binabad mo magdamag, may amoy na siya. Pero mga oras lang. Pwede naman. Pero pag magdamag, ayoko. Kasi may iba yung amoy. Ayan guys, uh, kung nagustuhan nyo ang aking video ngayon, no? Paki-like and share naman dyan, and comment, and follow na rin sa aking page, Liza's Vlog. Thank you for watching.